Sorry na lang sa mga loyal fans ng kapamilya actress na si Angel Locsin dahil mukhang hindi pa niya mapagbibigyan ang inyong hiling na magbalik na siya sa showbiz. Nakachikahan namin ang isa sa mga B F F ni Angel na si Dimples Romana kamakailan at nagbigay nga siya ng kaunting detalye tungkol sa nangyayari ngayon sa kanyang friendship. Ilang taon na ring hindi nakikita at napapanood ng publiko si Angel matapos itong magdesisyon na mag-focus muna sa kanyang married life kasama syempre ang husband niyang si Neil Arce. Kinumusta namin kay Dimples ang pelikulang dapat sana'y gagawin nila bago magpandemya. Ayon sa aktres, hindi niya alam kung kailan nila ito magagawa dahil naka-break pa rin until now si Angel at kahit sa social media ay hindi pa rin siya nagpaparamdam. Pero umaasa pa rin si Dimples na matutuloy ang nasabing proyekto pagdating ng tamang panahon. Say pa ng aktres, tanging si Angel lang naman ang makapagsasabi kung may balak pa siyang magbalik showbiz. Pero base sa nakikita niya kay Angel, super contented na ito ngayon sa kanyang tahimik na buhay na malayo sa maingay at makulay na mundo ng showbiz. Sinagot din ni Dimples ang chismis na hiwalay na raw sina Angel at Neil.
Ayoko lang kasi banggitin dahil kung mangyari, mape-preempt yung movie eh. Pero it, it was supposed to be a movie. So hopefully, hindi naman natin ano, alam din, malay mo, biglang makaisip yung best friend kong lumabas, di ba?
So, kumusta na nga ba siya, Dimps?
She's happy. I saw her a few days ago. So I saw her before the launch and then I saw her again. Oo. Ano siya, she's happy, she's very... Kasi nagmamahalan naman sila ni Neil. Diyos ko, Lord.
Ayaw mo na niya lumabas, mag-work?
Parang, parang hindi pa muna ate.
Pero Dimps, wala pa talaga siyang balak na bumalik or
Of course, siya lang ang makakapagsalita niya, no? Siya lang makakapagsabi niyan. But the way I'm seeing it, she's very content where she is right now. At hindi ko masisi, kahit siguro tayo din, kung kaya natin yan, why not, di ba?
Ako si Irvin Santiago at yan ang Bandera Chika natin today.